Nagpapalit-balat siya. Ala, ang galing. Ah, tik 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 tik.
Ala!
<laughs> Yung mga lodi, nandito kami sa gubat ngayon at kasi itong anak ko, ipakita ko daw sa kanya yung mga laruan nung <laughs> lagi sinasabi niya batang nineties. Ano, so okay, dito pala ngayon meron na tayong makukuhang laruan eh sa saging, ano. <laughs> Gusto mo makita?
Opo.
Okay. <laughs> So, dahon ng saging. Okay. So, ito ginagawa naming
Baril.
baril-barilan. Oh, ha, papakita ko sa'yo. <laughs> Okay. Sok natin to dito. Yan, di ba?
Opo.
Gaganon mo yan. Baliin mo.
Wala.
Tap. <laughs> Ano? Okay ka na. Tapos dito naman.
Ala.
<laughs>
Ala.
Anla daw, anla daw, anla. <laughs> Oh. Ah, tik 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 tik.
Ala!
<laughs> Ah. Ah. Ah.
Galing.
Ah, di ba mga lodi, oh. Ah. Ah, di ba? Oh. Ito yung ginagawa naming baril-barila. Bang, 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 bang. Oh. Yan, toy, may laruan din diyan sa barak na yan. Yan, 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 yung talbos na yan. So ito, kukunin mo to. Yan.
Mm-mm.
Kunin mo yung talbos. Yan. Punutin mo lang. Tapos ito, yan. Punutin natin. Yan. Ito, laruan din namin to. Mga lodi, nakakamiss ang batang nineties, ano. Tingnan mo ha. Oh. Oh. <laughs> Oh, ikaw. Oh, di ba? May turutot ka na. <laughs> Oh, hanap pa tayong iba. Okay, gusto mo?
Apa!
<laughs> Yung mga lodi, maganda dito sa gubat, ano, yung nakaka-relax naman yan. Kasama ko si Paring Bune. Ano, hindi yung puro life hack, karamihan ay budol. <laughs> So dito tayo. Ayan, sa gubat naman tayo ngayon. Pero isa pa, tayo. Isa pang turutot tayo. Yan. Ito, itong talbos nito, tatanggalin mo. Ito. Ayan, oh. Ito. Yung sa hawile, hawile, yan. Okay. <laughs> Mm. Mm. <laughs> Ah, ah. Ipipin mo. Yun. <laughs> Nalunok niya. Ah, isa pa, isa pa. <laughs> <laughs> Dahan-dahan lang, mo si Papa, oh. Hmm. Tinira mo na, nakagat mo. <laughs> Rito, yan. Tumbungan nito. Ito. Yan. Ibinabala namin, namin to sa tilador pag wala ng bato. Yan. Talampong na yata to. Ang tawag. Yan. Oh. Tay. Ganto. Yan. Tay, oh. Yan. Yung bunga ng Madre Cacao.
La.
Oo, ginagamit, ginagawa namin yan. Pinagpupukpok namin kung sinong hindi mapuputol siya ang panalo. Yan, dyan. O, game.
Muna.
Okay. <laughs> Lalaksan mo. O, sige, buni naman. Yan. <laughs> Sige. Ah. Ay, <laughs> putol. Ito, Areo. Alam mo to?
Kuliling.
Ito? Hindi. <laughs> Ang kuliling. Kulilis. Okay, kuliglig. Parang kuliglig to kasi kulay green siya. Oh. Ano? Yan, nagpapalit-balat siya. Ala, ang galing. Meron pang isa yung mas malaki dyan sa mga yan, yung paagang. Oh, alam mo na ngayon.
Opo.
Ang galing, oh. Papalit-balat siya. Mga Lodi, tama-tama nakakita tayo ng saging. Lo, siguro nung bumagyo to, bo. <laughs> Yan, kain tayo. Mga Lodi, tama-tama. Hindi ka talaga magugutom sa gubat. <laughs> Nakakita kaming hinog na saging. Salamat sa grasya. <laughs> Mga Lodi, kami pauwi na at pagod na daw siya. <laughs> Kakaunti pa napapakita, napagod na agad. <laughs> So, itutuloy.
Kakalakad.
Ha?
Kakalakad.
Kakalakad. So, itutuloy natin sa isang araw, ha?
Apa.
<laughs> So, nakakamiss mga Lodi yung ating mga kabataan, ano? Nung nineties, ang dami nating mga laro. <laughs> Laro na kung ano, no, wala pa yung mga cellphone na yan. Ano, wala pang mga gadget. Di katulad nga, <laughs> puro gadget na, ano. Hey!